So yung guys, yaon kita ngunyan digdi sa barangay Hindi, kung mahiling tabi nindo, ralabason dai pa nayiluhan. Oh, dai pa nayiluhan at ha, guys, baratuhon sana. Ayan, ang bataway digdi is uh, one, uh, pira ito tayo, one twenty?
one twenty.
One, why, one ten ang kilo. one ten ang kilo kang uh, bataway, ini guys. one ten ang kilo at eh, eto, one seventy ang ano, dai pa nayiyiluhan. Oh. Kaya sa mga dai pa dyan tabi naka, dai pa dyan na panira, ay sus, suni tabi digdi. Oh. Ayan si Kuya, ayan po, um, pag nahiling tabi ninduan, digdi sa barangay Hindi. Yaon digdi sa dagat, umisog-isog sana kamo, dai kamo dyan sa ano, ta, mahal-mahal ang sira ngunyan. Ayan, yaon digdi sa barangay Hindi.
two hundred yan.
Oh. At tapos mga kairiba ko, puro gwapo ang yaon digdi. Gari ako sana nga ano ah. Oh.
Hindi. Dahil man gayon.
Ayan guys, yaon digdi sa barangay Hindi, baratong sira mo yan nindo.
Igwa na si Tom. Igwa na, una.
Labason pa, dai panayiluhan. Magdigdi lang po kamo digdi sa barangay Hindi. Ural daw ini tay. O ni ta ni kay tatay, tabi na nga ano, nagdadakop sa banyera iyo. Si tatay po ang nagdadakop sa banyera, ah, tanganing maging labas pa pag abot digdi. Bago tabi ning dakop, ah, bagong dakop sa banyera kasi bago ko. Pero bago talagang dakop dai pa ini nayiluhan. Ayan guys, uh, mahiling nito si tatay, ah, nasa tamang tawo tabi kamo. Dahil na nindo ang pag-interesante, igwa na tabi iyan na ano.
Igwa manugad.
Ay, igwa na iyan na masitas tabing pigbabayo bo iyo. Kaya sa mga dai pa dyan nagkabarayo bo, ayan, dai ta panahanapan, burubang gitabi ka maghiling sa kuya, matchmaker. Ngani tabi ang masitas nindo maski dai na nagbubunga, mabururak pa.
Mababayo mo.
Kaya thank you very much. Ito ang inyong lingkod guys, si Bicolanong Biyahero Vlogs, ang matchmaker. Thank you! So ayun guys, yaon kita ngunyan digdi sa barangay Hindi, ang makikita nyo, napaka napakaraming isda. Mapapawaw ka naman dahil murang-mura na, hindi pa nayeyeluhan yan. Bagong huli. Ayan, araw-araw pala silang may tinda dito, dito sa barangay Hindi. Ayan, kung makikita nyo guys, yang bataway, nako po, halagang one ten lang o ang kilo. Naku, napakarami na. At eto nga, ano, yan o, yan, yan, mga malalaking yan at mahaba. Ay, nako. Eto guys, eto na ang pinakamasarap na isda at sa halagang one hundred seventy. Ay nako, napakasarap naman talaga. Sa mahal ngayon ng isda, eto na yung pinakamura at talaga naman makikita nyo may mga buhangin pa. Oh, na talaga namang bagong huli. Ay nako, hindi tulad dyan sa palengke na bagong huli, bagong huli sa banyera. Oh, di ba? Pero eto guys, nakakasiguro kayo na talagang galing pa lang sa balde. Ay lintian, galing sa banyera din ito. Ayan, nakakasiguro kayo na galing talaga yan sa banyera. Oh, di ba? Pero saan ba galing ang isda, di ba, sa dagat? Oh. Kaya ayan nga guys, kung makikita nyo, iyan ang pinakamasarap at pinagkakaguluhan nga dito habang kami ay namimili. Oh, namimili na nga kami at eto nga guys, ayan, pinagkakaguluhan yung isda dito.
Mm, yan, pili dito, pili doon. Oh, kamlo dito, kamlo duman. Ay, lintianaan. Sige na sa nabagay ni pagkaramlo ah. Oh, lintian. Pelsi digdi, pelsi duman. Oh, yan baga ang mga baso na sira ta digdi. Ay, Diyos ko, dahil natabi ka magparararayo pa. Yaon man sana digdi sa barangay hindi. Ay, Diyos ko. Digdi man sana sa barangay hindi. Kung muya tabi nindo kirala basong pangsira. Oh, magdigdi sana tabi ka mo kimanay. Oh, ano pa man. Oh, kung nahiling tabi nindo iyan, iyan, iyan. Iyan ang masira mo na sira. Oh, na talagang binakal ko talaga tala basong pa. Isos, malinamnamon. Ay ano naman sa nakita. Oh, kaya kung gusto pa tabi nindo magabakal kisira, yaon po digdi iyan sa barangay kang hindi. Oh, iyan si Kuya, kung mahiling tabi nindo, driver baga tabi iyan kang Bobes. Oh, iyan so driver baga tabi kang Bobes. Oh, gwapo. Oh, tapos uniyan sa iyang uh, tindang sira. Oh, sa inda tabi iyan kaya day nakamumasasala kung sisay tabi ang sa indong hanapon. Pag abot tabi dyan sa uh, baybay, hanapon sa nanindo, so driver ng tigkambas. Ay, lintian, ituturo na tabi ka mukhang kung sain. O, dahil nindo nahilingan, na labas na kansira na iyan, talaga naman, malinamnam pagliluto. O, eto nga, pumipili pa kami ng pumipili dito at gusto ko na nga sanang ubusin. Hmm, kaso nga lang yung dala-dala lang namin na pera, limang daan lang. Paano mauubos yan? Eh, Diyos ko na lang. Kaya eto guys, eto, dito kami bumili ng kahit papaano, yung limang daan namin. Alam mo ba yung limang daan namin? Eh, nako! Apat na kilot may kalahati na. O, di ba? Saan ka pa? Saan ka makakakita niyan? O, sa mahal ngayon ng bilihin, sa mahal ngayon ng isda. Yan, o, kita nyo? Iyan, yan yung bataway na binili ko. Tatlong kilo talaga ang binili ko niyan dahil favorite ko yan. Kahit matinik, malasa naman. Hindi tulad ng iba dyan. Nako po, sariwa nga kung tingnan, wala namang lasa. O, di ba? Yan nga guys. At kung nakikita nyo, napakarami dyan na bumibili. Ay nako, timbang dito, timbang doon. O, kita nyo guys. Nako po, ito yung pinakamasarap na isda. Kaya kahit yun yung huli ngayon, talagang pinagkaguluhan yan. Pinagkaguluhan yan dito sa barangay Hindi. Kaya dito lang yan sa barangay Hindi, Hindi, Hindi dyan sa inyo. Dito sa barangay namin yan. Ay nako. O di ba ito si Master Timbo, pakilo ng pakilo, wala naman pambayad. O di ba? Ngayon nga, kung pumakilo ng isang kilo. Abay, sabi ko kulang yan, dagdagan yan. O di ba? Dinagdagan ni nanay ng uh, isa. Ay sa salamat. At uh, nadagdagan tayo, o di ba? O may dagdag pala. O siya nga naman dahil eto na guys, daming bumibili. Namimili na nga kani-kanilang mga isda. O, di ba itong si Master Timbo, hindi pa talaga talagang dinalawang kilo na. Ayan, nagkilo pa ng isa. Kulang pa ata yung pinaplastik niyang isang kilo. Abay, Nagkilo uli ng isang kilo para daw marami. Para marami daw siyang makain dahil favorite niya daw itong isdang ito. Yan ang haba ng nguso. Hindi tulad ng mga kapitbahay namin na talaga naman, ay nako, hindi lang sa haba ng nguso, makikita nyo. Ay Diyos ko na lang. Kaya eto guys, nagpakilo pa itong si Master ng isang kilo, o di ba? Sa dami ng aming, ayun, inano ni ate yung aming isda, nako po. Ayan, ibinuhos pa yung isda namin. Naka-plastic na nga, ibinuhos pa. Pero ayan nga, dahil uh, talagang eh, hindi niya naman alam, ayun, ibinabalik namin yung isda. Ay nako, o di ba? Pero talaga namang napakasarap yung ano natin dyan. Yung isda natin dito, nako po. Kaya kung gusto nyo ng sariwa, abay ano pang inaantay nyo? Punta kayo sa may baybay, sa may baybayon ng Hindi, Bacacay, Albay. At dito lang kayo makakakuha ng sariwang isda.
Ayan, digdi sa hindi ang uh,
Kaya ano pang inaantay nyo guys? Ah, ang sama na ng aking uh, bunganga, kangangawa-ngawa. Hoy, magsidigdi na kamo. Ay ano naman sana kita, turo Tagalog pa ako, grabe palugod ang sakuyang kakatagalog. Bicol man sana kita, magdirigdi na kamo, magbakal na na. Ay Diyos ko.